Sa ating pagbabalik sa probinsya ng Aurora ay muli nating bibisitahin ang bayan ng Dipaculao, kung saan matatagpuan ang sikat na Dinadiawan Beach. Kasama ang Metro Boys, tayo ay magtatampisaw at susulitin ang summer break ngayong linggo.
Hello mga katres.
Okay ka na, Billy, Maui? Yay!
Kaya tara, samahan niyo ako mga katres at muli nating bisitahin ang probinsya ng Aurora.
Good morning mga katres! Welcome back sa aking channel. It's me, Tres. It's another weekend. <laughs> Another gala na naman kay Tres. Kung matatandaan nyo mga katres, nagpunta tayo ng Aurora last week kasama si Geraldo. Ngayon, bibisitahin ulit natin siya kasama ang Metro Boys. Yun. Uh, puro kami classic bike. So, on the way na tayo sa meet up place namin dito sa may Shell Valenzuela. Malapit sa may S, eh, S M Valenzuela. Yon, yung malaking Shell doon. Call time namin is one thirty. No, uh, it's already one sixteen. Uh, medyo malapit na tayo mga katres. Grabe ang init ngayon mga katres. Hindi ko ramdam yung lamig ng madaling araw. Mostly na biyahe natin pag ganitong madaling araw, di ba malamig? Ngayon, grabe talaga. Kaya sa mga magra-ride dyan, uh, dala-dala tayo ng tubig na, na maiinom para iwas, iwas sa heat stroke. Dahil grabe yung ano natin, pakikipagsapalaran natin sa kalsada, lalo na tayo mga nakamotor, no? Open na open tayo. So tara, kitain na natin mga kasama natin sa content natin ngayon. At kailangan ko rin uminom ng kape ngayon dahil hindi ako masyado nakatulog mga katres. Gawa na, alam niyo na, pag Friday may pasok tayo, then rekta vlog, no? Tapos ang hirap pang kumilos dahil sobrang init talaga mga katres. Parang tipong ayaw mo nang umalis sa aircon. <laughs> So tara mga katres, puntahan na natin sila. Grabe, ang daming truck ngayon. Ito na tayo sa S M Valenzuela. Ayan ang Shell mga katres. Marami na kaya? Oh, pia. Yun, dalawa. Ilan pa lang.
Let's go. Sino to? Ito kay Maui to eh. Ito kay ano, Billy. Ayan si Maui tsaka si Billy. Ayan sila nasa loob. <laughs> Tara mga tres. Kape po na tayo habang hinihintay natin yung iba. Dahil tatlo pa lang kami dito. Ayan mga classic bike. Let's go. Tayo mga katres. Bachi na tayo. Ano? Dami namin. Bali, one, two, three, four, five, six, eight. eight tayo motor. eight na X S R. No? First time natin magra-ride na ganito karami na puro X S R. Woo! Let's go. Grabe talaga daan dito sa Bulacan. <laughs> Solid sa rough road. <laughs> Gangster si Billy ang puta. <laughs> Bubulag. <laughs> Crossing, crossing, crossing. Slow down ha, slow down. Grabe oh, ganda mga katres oh. Woohoo! Ang solid oh. Eh. Good morning, ganda oh. Shit. Sarap. Ganda ng sunrise oh. Grabe mga katres, ang haba ng stretch na. <laughs> Solid. <laughs> Nakaisang bar tayo dun ah. Isang ratrata niyan. Ganda kasi ng ano, ng kalsada. Four lane siya mga katres, then ano. Hindi naman siya, uh, hindi siya espalto pero maganda yung ano, yung sahig niya. <laughs> Andito na tayo sa city. Hindi ko alam kung anong city to. Medyo matatraffic na tayo dito. Pero all goods pa naman kasi five fifty-four pa lang naman. Slow down ah, bridge. Okay. Palayan City. Welcome Palayan City. Okay, go. Kurbada.
thirty minutes mga katres, malapit na tayo sa may Bongabon Arc. Yun sa may kalsada. Hindi ko alam kung paano kami magpipicture dun kasi two lane lang siya eh. Makakaharap, makakasagabal kami sa, sa daan. Sana lang talaga konti yung ano, dadaan mamaya-maya. Pagdating natin dun sa, sa arc. Touchdown mga katres, baka ng Bongabon. Yeah. Let's go. Okay. Picture. Ayun lang mga katres. <laughs> Mahirap talaga magpicture dito. Kasi ano, two lane lang siya eh. Ito yung Bongabon. Woo! Ah, sino magpipicture? Oo. Yan, picture mo kami. Uh, mga twenty minutes mga katres, doon na tayo sa bangkingan. <laughs> Ito na. Tara, mga katres, nakaisip sila doon tayo magpipicture. Para doon tayo tapat na tapat sa I Love Bongabon. Ah, tara. Picture na muna tayo. Tricycle ha, dahan-dahan. Ah.
Malapit na tayo, Tres.
Ano? Sa Baler, sa Baler, two and a half.
Ah, tagal pa.
Oh.
Ah, tagal.
Dalawang oras kasi tayo babanking eh. Ayan oh. <laughs> Oo, babanking.
Dalawang oras tayo? Ay, wow.
Ayan oh.
Oras.
Ayan oh. Haba.
Oo. Ay, social.
<laughs>
Ay,
Dalawang oras.
dalawang oras.
<laughs> So ayun mga katres, after two hours na bangkingan, <laughs> ah, mga nag-enjoy yung mga loko eh. Ah, nandito na tayo sa uh, Baler. Nakababa na tayo ng bundok. <laughs> Oh, grabe, time check tayo, mga nine forty-five na mga katres. Grabe na yung init. So, maghanap muna kami ng pagbe-breakfast na namin. After ng breakfast, ano tayo, rekta tayo ng coconut plantation. Lalagpas tayo ng konti. Mga fifteen minutes dun sa transient natin. Sasadyain lang natin yung coconut plantation. <laughs> Tatawa talaga ako sa sarili ko mga katres. Para last week lang nandito tayo. <laughs> Andito ulit tayo. Summer naman eh, kaya sakto-sakto lang. Tsaka napakaganda ng mga beach dito sa Aurora. Tsaka last week kasi di ba hindi tayo nakapagtampisaw nila Geraldo. Dahil sa sobrang pagod namin, yung eighteen hours na biyahe namin. So ngayon, makakapagtampisaw na tayo, makakaligo na tayo.
Kain muna tayo bago magpa-picture o picture muna? B one. Okay, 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 okay. Single file lang ha. Single file lang tayo, single file. Ah, uh, bachi na tayo. <laughs> Grabe init. <laughs> Time check tayo, mga eleven fifteen, tama. Ay, eleven fifteen na. Grabe yung init. <laughs> Summer na summer talaga dito sa Aurora. <laughs> Woo! Ah. Ah. Pabalik na lang tayo magpicture sa Aurora. Ay, sa Baler. Para hindi, ano. Ah. Tara. Let's go. Dinadiawan, here we come. <laughs> Dagat to. Dipaculao na tayo, Dipaculao. Amber na ata tayo mga katres. Amber Beach. Oo nga, Amber Beach na to. I love Amber. Yun o. Bye-bye. Ay, pabalik pa pala tayo dito bukas. Woo! Sarap ng hangin. Saan na kaya yun? Ayun, ayun sila. <laughs> Oh, ito, picture lang sila dito. Mga forty-five minutes mga katres. Andito na tayo sa coconut plantation. Grabe kasi yung init mga katres. Grabe yung init. Whew. <laughs> Nagkawatak-watak kami. Dalawa na lang kami natira ni Deus. <laughs> Yung iba kasi rumekta na ng resort dahil sa init and pagod na rin, kaya gusto na lang dumiretso dun sa ano, yun nga, dun sa pagstayan namin. So ayun, mga fifteen minutes mula dito, uh, ando doon na tayo sa resort. <laughs> Meron pa naman kami pinaplano ni B one na prank mga katres, kasi ipaprank namin sila na hindi kami nakapag-pa-reserve. Walang naka-reserve under our name. <laughs> Yun. Eh, yun nga lang, eh, nagkawatak-watak kami. Kaya hindi na, ewan ko kung natuloy kay Ate Gemma kasi <laughs> sila yung nauna dun eh. Nagulat din ako kasi akala ko didiretso sila dito. Feeling ko natuloy. Kaso hindi na video na ata ni ano, ni B one. Sayang talaga yun. Mga pagod pa naman. Ang ganda i-prank mga katres, <laughs> di ba? Yung madidisappoint ka kasi na-scam kayo. Tapos yung akala mo makakapagpahinga ka na ng tuluyan. Tapos may ganong eksena mangyayari, di ba? Oy! Sumasayad na yun ah. <laughs> Grabe yung ano. Grabe yung pagkabanking ni Kuya eh. <laughs> Pumasayad na yung paa nila kanina eh. <laughs> Anyway, mga katres, on the way na tayo sa resort na pag-stayan natin. Ando doon na sila, hinintay tayo. So, tara. Time check tayo mga katres. It's already twelve twenty-three. twelve twenty-three ba to? Ang dilim, ang dilim kasi ng ano screen ko. Hindi ko makita. Uh, fifteen minutes. Mga katres, nakarating na tayo. Hey!
Sir, ayaw niyo talaga sa sinigang.
<laughs>
Hello mga katres. Wait, nagda-drive ka. Vlogger ka, di ba?
Ito, oh, nakachinelas.
Chinelas, kabote.
Ay mga katres, pack up na kami. Sabi solid, init na. Time check tayo, twelve forty-four. Now, bali, pupunta muna kami sa Coconut Plantation. Yung i-continue namin yung ride natin doon kasi hindi sila nakapunta, di ba? Dumiretso sila dito. Ha, kami lang ni Jason pumunta doon. Grabe ang init. Woo! Solid dito, napakaganda. At saka, ang kinagandahan dito mga katres, meron silang uh, rules para doon sa mga nagbibideo, okay? Yung mga ten P M wala na, tas medyo tahimik dito. Kaya pati yung mga katabi naming resort, uh, yun, may rules din sila kaya solid magpahinga dito. Ah, tara, nandito tayo. Ah, let's go. So ayan. Ah, eh, wala si Ate Gemma. Ayan. Hello po. Bye-bye po Ate Gemma. Ayun po, ayan siya yung may-ari ng ano, resort. <laughs> Thank you sa prank. <laughs> Opo, babalik po kami dito. So, siya na lang ko contact. Lalagay ko na lang sa comment section mga katres yung ano niya, yung contact number niya. Uh, bye-bye po. <laughs> Bye po sir. Tara mga katres, let's go. Ah, rinig namin kayo. Ah, hindi si Maui yun, mahina talaga yung kay Maui. Si ano wala, si Billy. Wait, pip pipindot ako, pipindot ako. Pipindot ako. Ayan, okay na. Okay ka na, Billy, Maui. Nawala si Maui. Okay yun. Si Bill. Hindi, akala ko. Si Billy nawala.
Hey, bonding baby!
Hey, hey.
Bonding!
<laughs> Okay.
Kotse ah, kotse on the way.
Kotse, kotse, kotse.
Kahit kayo ng slow drive, mga nasa ano.
Ah. Ah.
Iwan. Yes, yes.
Yeah.
Really? Okay na.
Okay, let's go, let's go.
Okay na, okay na.
Okay.
May truck, may truck. Wala, wala.
May truck, may truck, may truck, may truck, may truck, may truck. Buhangin, buhangin.
Safety natin, nakasunod si Arvin.
Oh. Oh.
Okay lang yan.
Dalawang oras ka ba naman bumaking kanina eh? Ay, kahapon eh. Ah, banking oh. Una ano. Ito, shortcut. Shortcut.
So, tama.
<laughs>
Ito, ginawa na ni ano.
Pandamad eh. Oh, ganda ng dagat, boy. Gaspol. Abante, mga knights. Abante, mga knights. <laughs> So, next stop natin mga katres, papunta kami ng Pantabangan Dam. Hopefully, bukas na siya. Kasi last na pumunta kami ni Geraldo doon, sarado. Dahil nga doon sa endurance ata, kaya sinarado yung road. So, hopefully, makadaan tayo doon para makapagpa-picture sa Maria Aurora. Oh. Yeah. Woo, bye-bye. Ah.
No.
Baka solid ng view, you know. Ayan pa, oh. Kaya sa gilid natin yung dagat.
Ganda ng kulay ng dagat.
Ah. Bilis maputol ng signal natin. Open naman eh, no? Ako naman pipindot.
Right mouth. Nasira, right mouth. Kaya mo sa amin.
Ay, sobrang tarik na pababa, tas biglang kurbada.
Ingat ha. Meron pang isang ganito ha. Mas mataas pa yung pababa. So yung mga katres, sad to say ulit, uh, hindi na naman tayo pinadaan sa dam. Hindi ko alam kung ano problema, pero dito kami sa bypass pinadaan. Uh, siguro ano, uh, maghanap na lang kami ng kakainan namin for lunch. Then ano na tayo, uwi na tayo, no? Wala na tayo masyadong pupuntahan. Uh, ayan, tara. Kain na tayo. Food. Ha? Diretso lang yan ba? Oh. <laughs>
One hour later.
So yung mga katres, <laughs> medyo ginabi na kami dahil sa intercom connection namin mga katres, kasi sobrang hirap niya pag anim no, na sa freedconn. Tapos may iba-iba kasi kami ng version, kaya medyo nahirapan kami, umabot kami ng almost one hour <laughs> para lang makonect yung anim. Pero smooth naman mga katres yung connection ng freedconn pag magkakatabi kayo ha, pero pag lalagpas na kasi ng five hundred meters dun sa main coast is medyo wala na, naglolo ko na. So yeah. Uh, mga katres, maraming salamat sa inyong pagsama sa aming overnight dito sa Dinadiawan. Uh, thank you mga katres sa walang sawa at pagsuporta nyo sa aking mga weekend ride, no? Yung weekend gala natin. <laughs> Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, uh, subscribe na and hit nyo na rin yung like button kung nagustuhan nyo tong ano namin, ride namin. <laughs> And ayun, subscribe na rin kayo kay B one, Bike Bill, Maui on Two Wheels, and Tindero ni ano, Deus T V. <laughs> Hindi, kay ano, kay Deus Motovlog na mga katres. Maraming salamat sa inyo and yan. Peace out na tayo mga katres. Bye bye.